Mag-upload ka ng mag-upload ng mga video, mga lodi ko. Hi! Ang video na ito ay para po doon sa mga baguhan or para po doon sa mga umaasa. <laughs> Kasi naman may mga video ganito. Tambay ka dyan sa comment section, maraming yayakap sa'yo. Magtambay ka dyan sa baba, maraming babalik sa'yo. Best advice ko, mga lodi, ay ha? Ka na mag-upload ng video. Pangalawa, mm, kung ikaw wala ka pang gaanong followers, focus ka sa pag-upload ng mga video pa rin. And pangatlo, kung wala ka pa nang nanonood ng mga video mo, mag-upload ka pa rin na mag-upload. And pang-apat, kung wala ka pa gaanong followers, mag-upload ka pa mag-upload. Yan ang masasabi ko. Yan po yung advice ko. Hindi po yung tumambay ka dyan sa baba, maraming yayakap sa'yo. Yes, mga lodi. Ang totoo po kasi niyan, mga loves, kapag lodi, isa or dalawa sa mga video mo ang magkaroon ng maraming views or mapansin algorithm, ay mga followers na mismo, lodi, ay susunod sa'yo. Yes, ganon yon mga lodi ko. Yun po yung mabibigay kong advice doon sa mga nag-uumpisa pa lang or nangangarap ma-monetize. Kung wala ka pang five followers, okay lang yan. Oo. Mag-focus ka sa pag-upload ng video. Mm. Kung wala kang ganong nanonood ng mga video, okay lang yan. Mm-mm. Mag-upload ka na mag-upload ng mga video. More upload, more chances na mapansin ka ni algorithm. Yes, mga love. Kukwento ko lang ha. Nung ako ay nag-uumpisa pa lang, ganun din, oo. Medyo mahina tayo, mababa tayo, kahit ngayon na marami na akong followers. <laughs> O, kasi totoo naman po mga lodi, no, na hindi porke marami kang followers ay marami na rin ikaw views dyan sa mga video mo. Kasi hindi po lahat ng nagfa-follow sa'yo ay manonood sa mga video mo. Kaya ko sinasabi, more upload para kapag ikaw nangangarap ka palang ma-monetize, more video na naa-upload, more na marami nanonood sa mga video mo, doon ka makakaipon ng criteria sa N A Stream Ads. Yun po yung totoo yun, Lods. Kaya, mm, doon po sa nagtatanong, paano ba sis makarami ng views? Ganyan ang gawin mo, Lodi. Mag-upload ka two or three times a day na mga video, mapa-long or short video yan. Tapos, pag-post ka rin ng text post, malay mo, Lodi, isa ka. Isa ka sa ma-invite sa bonuses. Kasi yung bonuses ng mga loves, share ko lang. Mas malaki ang kita sa bonuses kaysa sa ads on Reels. Oo, yes, love. Totoo yan. <laughs> Kahit kanino kayo magtanong. Maraming salamat sa panonood sa aking video. Thank you so much, love. Sa sunod ulit na video, ha. Bye-bye! <laughs> Para po yan sa mga hindi monetize. Kung monetize ka na, scroll mo na. <laughs> Thank you so much, Lods.